Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, may sigaw na yumanig sa bundok Makiling. Isang babaeng niloko, iniwan, at ngayoy nagbabalik upang ipaghiganti ang kanyang puso. Ngunit totoo bang sumpa ang nagbabantay sa bundok? O isang pag-ibig na hindi kailanman namatay? Habang lumalalim ang gabi, may batang babae na haharap sa lihim na itinago ng mga diwata. At sa kanyang mga kamay, ang kapalaran ng buong bundok ay magbabago magpakailanman. Ngunit bago pa tuluyang mabuksan ang katotohanan, isang tinig mula sa dilim ang babala. Bumalik ka bago mahuli ang lahat. Gusto mo bang malaman kung ano ang nakatagong lihim sa ilalim ng sumpa ni Maria Makiling? Pakinggan ang buong kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong mga makapangyarihan, misteryosong kwento ng pag-ibig, sumpa, at kapatawaran, mag-subscribe ka ngayon at i-comment ang kwentong gusto mong marinig sa susunod. Sa ilalim ng malamlam na buwan, isang sigaw ang gumimbal sa katahimikan ng bundok Makiling. Isang babae, basang-basa sa ulan, ang naglalakad ng walang saplot sa paa. Ang kanyang mga matay nagliliyab ng galit at sakit. Walang makakatakas sa sumpa ng aking puso. Mahina ngunit nanginginig niyang wika, habang ang hangin ay tila nakikiyak sa kanya. Si Maria Makiling, ang diwata ng bundok. Ang minsang nagmahal sa isang mortal. Isang lalaking nangako na walang hanggan. Ngunit tinalikuran siya sa oras ng panganib. Sa ilalim ng puno ng balete kung saan sila unang nagtagpo, doon siya naghintay ng maraming gabi. Bitbit ang pag-asa na babalik ang lalaking sumira sa kanyang tiwala. Ngunit nang dumating ito, may kasama na itong iba. Isang babaeng may suot na pulang saya, at ngiting parang kutsilyong tumarak sa dibdib ni Maria. Ang lupa ay yumanig. Ang mga ibon ay nagsiliparan, at ang ilog ay biglang bumaliktad ang agos. Sa isang iglap, ang mga dahon ng kagubatan ay nagdilim, at ang amoy ng bulaklak ay napalitan ng usok ng galit. Kung ang pag-ibig ko'y nilapastangan, bulong ni Maria, ang bundok na ito ang magiging saksi sa aking sumpa. Mula noon, walang sinumang mortal ang nakalapit sa puso ng Makiling nang hindi napaparusahan. Ang mga kalalakihang umakyat sa bundok sa gabi ay nawawala. Ang mga babae naririnig na umiyak sa hangin, at ang hamog ay tila luha ng isang pusong hindi na natuyo. Ngunit isang gabi, isang binatang taga-baryo ang naglakas loob na umakyat sa bundok. May dala siyang bulaklak na sampagita, at isang lumang kwintas na tila matagal nang itinago. Ang mga bituin ay kumikislap ng kakaiba. Ang mga alitaptap ay bumuo ng daan patungo sa pusod ng kagubatan. Sa bawat yapak niya, parang may matang nakamasid sa dilim. May tinig na bumubulong sa hangin. Bakit ka bumalik? Ang binata ay huminto. Ang kanyang hininga ay malamig. Ang puso ay kumakabog sa takot at pag-asang magtagpo muli. Maria, mahina niyang tawag. Ako si Elias.
Ang anak ng lalaking minsang nagkasala sa'yo. Tahimik ang paligid. Ngunit mula sa ilalim ng hamog, may aninong dahan-dahang lumilitaw. Ang mga matay kumikislap na parang apoy. Anak ng taksil. Mahinang tinig ni Maria. Anong karapatan mong tumapak muli sa aking lupain? Ngunit bago pa siya makasagot, ang lupa ay muling yumanig. Ang mga puno ay nagliyab ng bughaw na apoy. At ang hangin ay pumailanlang ng isang sigaw. Isang sigaw ng puso. Isang sumpa na hindi pa tapos. Ang apoy ay sumayaw sa paligid ni Elias. Ngunit hindi siya umurong. Nakatitig siya sa anyo ni Maria Makiling. Ang kanyang buhok ay humahampas sa hangin na parang alon. Ang mga mata niya ay tila dalawang bituing nagliliyab ng galit at lungkot. Hindi ako narito para makipag-away. Ang tinig ni Elias ay nanginginig. Ngunit matatag. Dala ko ang kapatawaran. At ang kwintas na ito. Ang iniwan ng aking ama bago siya namatay. Ang hangin ay biglang tumigil. Ang apoy ay unti-unting humina. At ang paligid ay tila nakikinig. Lumapit si Maria. Ang kanyang mga yapak ay halos hindi marinig. Parang anino lang sa liwanag ng buwan. Tinitigan niya ang kwintas. Isang luma ngunit makintab na palawit. May ukit ng dalawang inisyal M. Matel. Ang palawit na ito, mahinang sabi ni Maria. Ito ang tanda ng aming sumpaan. Muling bumalik sa kanyang isipan ang nakaraan. Ang gabing nangako sa kanya si Lorenzo, ang ama ni Elias. Sa ilalim ng parehong buwan, hawak nito ang kanyang mga kamay. At nangakong babalikan siya kahit anong mangyari. Ngunit ang sumpa ng pag-ibig ay matamis lamang sa simula, sapagkat sa oras ng takot, ang mga pangako ay nagiging abo. Bakit mo dinala sa akin ito? Tanong ni Maria. Ang kanyang boses ay humahalo sa hangin. Upang muling buksan ang sugat na hindi na dapat ginising. Hindi, sagot ni Elias. Dahil gusto kong tapusin ang sumpa. Ang aming baryo ay nilamon ng unos. Ang mga pananim ay natutuyo. At sinasabi ng mga matatanda, ikaw raw ang galit na hindi pa humuhupa. Tahimik si Maria. Ang kanyang mga mata ay kumikislap ng lungkot. Ngunit sa ilalim noon ay may apoy ng pighati. Kung ang tao ay lumuhod sa harap ng kalikasan, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa respeto. Bakit kailangan ko pang manakit? Ang tinig niya ay may pait. Parang ulan sa tuyong lupa. Ngunit bago pa man makasagot si Elias, may biglang kumidlat sa langit. Ang buong bundok ay umalingawngaw. At sa di kalayuan, isang nilalang na tila gawa sa usok at apoy ang lumitaw. Ang tinig nito ay malalim at mabigat. Maria, huwag mong kalimutan ang iyong sumpa. Lumingon si Maria, at ang kanyang mukha ay nagbago. Mula sa mapayapang diwata, naging malamig at mabangis na espiritu. Ikaw, ang tagapangalaga ng sumpa. Sagot ng nilalang. Ang iyong galit ang nagbigay lakas sa bundok. Kung ito'y mapapawi, mawawala ka rin. Napatigil si Elias. Anong ibig niyang sabihin? Ngunit si Maria ay tila napako sa lugar. Ang kanyang katawan ay unti-unting nagliliwanag. Parang sinisipsip ng liwanag ng buwan. Ang sumpa, sabi niya mahina.
ay hindi lang parusa. Ito ang tali ng aking pag-iral. Lumapit si Elias. Pilit inaabot ang kamay ng diwata. Kung ganon, hayaan mong ako ang magdala ng sumpa. Ang kasalanan ng aking ama ay kasalanan ko rin. Ngunit sa bawat hakbang niya, ang lupa ay nagbubukas. Ang hangin ay sumisigaw. At ang mga puno ay nagkakabali. Hindi mo alam ang hinihingi mo. Ang tinig ni Maria ay umalingawngaw. Ang sumpang ito ay hindi basta galit. Ito ay kirot. Ito ay pag-ibig na nilamon ng pagtataksil. Ngunit si Elias ay lumuhod. Ang mga luha ay bumagsak sa lupa. At sa bawat patak, ang damo ay muling sumisibol. Minsan nang sinabi ng aking ama, na ang pag-ibig mo ay tulad ng apoy. Nasusunog, ngunit nagbibigay ng liwanag. Napaluhod si Maria. Sa unang pagkakataon, ang kanyang mga mata ay muling nagluha. Liwanag? Wala nang liwanag sa pusong minsang nilapastangan. Ngunit sa sandaling iyon, bumagsak mula sa langit ang liwanag ng buwan. At tinamaan ang kwintas sa kamay ni Elias. Ang palawit ay nagningning. At mula rito ay lumabas ang imahe ni Lorenzo. Nakayuko. May luhang tumutulo sa kanyang mukha. Maria, ang tinig mula sa kaluluwa ay mahina. Patawarin mo ako. Ang hangin ay nag-iba. Ang paligid ay tila tumigil. Maging ang tagapangalaga ng sumpa ay natahimik. Ang pag-ibig ko sa iyo ay totoo. Sambit ng aninong iyon. Ngunit ako'y duwag. Pinili kong tumakas kaysa ipaglaban ka. Sa sandaling iyon, bumalik ang lahat kay Maria. Ang mga tawa nila noon. Ang unang halik. Ang pangakong hindi tinupad. Kung ganon, mahina niyang wika. Kung totoo ang pag-ibig mo, bakit mo hinayaan akong maging sumpa ng mundong ito? Ngunit bago pa man makasagot ang kaluluwa, ito ay naglaho, kasabay ng liwanag ng kwintas. Ang bundok ay muling gumalaw. Ngunit ngayon ay hindi dahil sa galit. Parang may hiningang lumalabas. Isang buntong hininga ng kalikasan na matagal nang nakulong. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Ang tagapangalaga ng sumpa ay muling lumitaw. Ang mga mata nito'y nagliliyab. Ang sumpa ay hindi pwedeng basta mawala. Kung alisin mo ito, kailangan ng kapalit. Kung ganon, sabi ni Elias, ako ang kapalit. Hindi, sigaw ni Maria. Ngunit huli na. Tumalon si Elias sa gitna ng apoy. Ang kanyang katawan ay lumubog sa liwanag. At ang hangin ay sumabog ng enerhiya. Mula sa kanyang dibdib, ang kwintas ay muling lumiwanag. At isang liwanag ang kumalat sa buong bundok. Ang mga bulaklak ay namukadkad. Ang hangin ay naging malamig at maaliwalas. At ang apoy ay naglaho. Ngunit si Maria ay nakatulala. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Elias, bulong niya. Ngunit walang tugon. Ang mga alitaptap ay nagliparan. Bumuo ng mga hugis sa paligid niya. At sa gitna nito, isang tinig ang narinig. Ang sumpa ay tapos na. Ngunit ang pag-ibig ay mananatili. Ang boses ni Elias ay tila hangin, mahina ngunit malinaw. Si Maria ay pumikit.
At mula sa kanyang mga mata ay dumaloy ang huling luha. Ang kanyang katawan ay naglaho sa hamog, at ang bundok ay muling natahimik. Ngunit mula noon, kapag sumikat ang buwan sa bundok Makiling, may liwanag na kumikislap sa gitna ng kagubatan. Tila anyo ng isang babaeng naglalakad sa dilim. Bitbit ang isang kwintas na kumikislap sa dibdib, at tinig na bumubulong sa hangin. Ang pag-ibig, kahit sumpain, ay hindi kailanman mawawala. Ngunit sa ilalim ng katahimikan ng gabi, isang anino ang dumaan sa paanan ng bundok. Isang batang babae, may parehong mga mata ni Maria, at sa kanyang kamay, ang parehong kwintas na minsang nagligtas sa bundok Makiling. Ngayon ko umpisahan ang kwento mo, inay. Mahina niyang sabi, at hahanapin ko kung sino talaga ang naglabay ng sumpa sa ating lahi. Ang hangin ay muling umihip. Ang mga ibon ay biglang nagsiliparan. At sa malayo, ang bundok Makiling ay tila muling nabuhay. Ang lupa ay kumikilos. Ang mga dahon ay kumakalansing. At sa gitna ng dilim, isang boses na pamilyar, malambing ngunit puno ng babala. Bumalik ka, bago mahuli ang lahat. Ang tinig na iyon ay parang hangin na dumampi sa batok ng dalaga. Ngunit sa bawat hakbang niya, tila lalong lumalalim ang gabi. Ang hamog ay bumabalot sa paligid. At ang mga puno ay unti-unting nagiging anino ng mga dating buhay. Ang mga dahon ay bumubulong. Ang lupa ay parang humihinga. At sa bawat iglap ng kidlat, nakikita niya ang mga mukha. Mga mukha ng mga taong nawala sa bundok. Mga mata ng mga kaluluwang hindi pa nakahinga ng kapayapaan. Ngunit hindi siya tumigil. Sa puso niya, may pintig ng tapang na tila minana mula kay Maria. Sa kamay niya, mahigpit ang hawak sa kwintas. Nang gayon ay nagliliwanag ng bughaw. Parang gabay ng isang kaluluwang nakatingin mula sa itaas. Hindi ako aalis, mahina niyang bulong. Hangga't hindi ko nalalaman ang totoo. Sa malayong dako ng kagubatan, may ilaw na sumisilip sa ilalim ng isang lumang balete. Ang mga sanga nito ay parang kamay na nakayakap sa dilim. Lumapit siya, dahan-dahan. Ang mga yapak ay maingat. Ang dibdib ay puno ng kaba. Pagdating niya sa gitna, isang altar ang nakita. Bato, may mga ukit ng sinaunang simbolo. At sa ibabaw nito, isang lumang salamin na nababalot ng hamog. Lumapit siya, at nang tumingin sa salamin, hindi ang sarili niya ang kanyang nakita, kundi ang mukha ni Maria. Nakangiti, ngunit ang mga matay puno ng luha. Anak, ang tinig ay marahang dumaloy sa paligid. Parang alon ng hangin. Ang sumpa ay hindi gawa ng puso, kundi ng inggit at takot ng mga tao. Ng mga tao, tanong ng dalaga. Ngunit sabi ng mga matatanda, ikaw raw ang nagpadilim sa bundok. Umihip ang malamig na hangin. Mula sa dilim, lumitaw ang aninong nakita noon ni Maria, ang tagapangalaga ng sumpa. Ngayon ay may anyong mas malinaw. Parang isang nilalang na gawa sa abo at usok. Ang katotohanan, ang tinig nito ay malalim at punit, ay matagal nang nilihim. Ang mga tao sa paanan ng bundok Ang unang nagbuhos ng dugo. Sila ang sumira sa gubat, sa ilog, sa kalikasan, at sa galit ng mga diwata. Ang sumpa ay isinilang. Napatigagal ang dalaga. Kung ganon, hindi kasalanan ni inay, ngunit bago siya makalapit, ang nilalang ay muling nag-iba ng anyo. Ang apoy sa paligid nito ay nagliyab, at ang mga ugat ng lupa ay umangat. Bumabalot sa mga puno na parang nagigising. Ngunit ngayon, sigaw ng nilalang. Ang lahi mo ang kailangang magbayad. Bumagsak ang lupa, at siya ay natumba. Ngunit mula sa kanyang dibdib, ang kwintas ay biglang kumislap na matinding liwanag. Isang liwanag na humawi sa dilim. Isang liwanag na bumuo ng imahe ni Elias at ni Maria. Magkahawak kamay. Nakatingin sa kanya. Hindi na kailangan ng bagong sakripisyo. Ang boses ni Elias ay mahina ngunit malinaw. Sapagkat ang pag-ibig ay matagal nang nagbayad ng lahat ng utang. Ang nilalang ay sumigaw. Ang apoy ay nagsabog ng abo sa hangin. At unti-unti itong natutunaw sa liwanag. Ang mga puno ay muling nagkulay berde. Ang hangin ay naging magaan. At ang mga ibon ay muling nagbalikan sa himpapawid. Tahimik. Walang tunog kundi ang mahinang tibok ng puso ng dalaga. Lumapit siya sa salamin. Ngunit ngayon, ang refleksyon ay kanya na. Hindi na si Maria. Ngunit sa likod ng kanyang mukha, tila may aninong nakangiti. Anak, bulong ng tinig. Ang sumpa ay napawi. Ngunit huwag mong hayaang makalimutan ng mga tao ang aral ng bundok. Lumuhod siya. Ipinikit ang mga mata. At ipinatong ang kwintas sa lupa. Sa sandaling iyon, tumubo ang isang puting bulaklak sa tabi ng kanyang kamay. Isang sampagita, katulad ng dinala ni Elias noon. Muling umihip ang hangin. Ngunit ngayon ay banayad. Tila yakap ng ina sa anak. Sa ibaba ng bundok, ang mga tao ay nagising sa kakaibang liwanag sa tuktok. Akala nila'y kidlat. Ngunit nang sumikat ang araw, nakita nila ang bundok Makiling. Muli itong berde. Muli itong buhay. Sa gitna ng hamog, may nakita silang isang batang babae na bumababa. Ang buhok ay hinahaplos ng hangin. Ang mga mata ay tila naglalaman ng kalinaw ng dagat. Ang sumpa ay tapos na. Mahina niyang sabi sa mga tao. Ngunit tandaan niyo, kapag sinira niyo muli ang bundok, babalik ang kanyang luha. Tahimik silang lahat. Walang sumagot. Ngunit sa puso ng bawat isa, may takot at may paggalang. Lumipas ang mga taon. At ang bundok Makiling ay muling naging banal. Walang sinumang nagputol ng puno. Walang umakyat ng walang pahintulot. At sa gabi ng kabilugan ng buwan, may mga nagsasabing nakikita nila ang anyo ni Maria, nakatingin sa malayo, nakangiti, at sa tabi niya, isang binata, at sa kanilang paanan, isang batang babae na hawak ang bulaklak ng sampagita. Ang hangin ay humahaplos. Ang mga dahon ay sumasayaw.
At mula sa himpapawid, isang bulong ang naririnig. Ang pag-ibig ay hindi sumpa. Kung marunong kang magpatawad. Ang buwan ay bumaba. Ang liwanag ay dumampi sa bundok. At sa sandaling iyon, ang Makiling ay tuluyang natahimik. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kapayapaang matagal nitong hinintay. Sa mga gabi ng tag-ulan, kapag may dumadalaw sa bundok, minsan daw ay maririnig mo pa rin ang mahinang tawa ng isang diwata at ang tinig ng isang lalaki na sumasagot mula sa hangin. Walang hanggan. Hindi sumpa. Sa paglipas ng mga taon, ang bundok Makiling ay naging sagradong tahanan ng mga alamat. Ngunit higit pa roon, ito ay naging paalala ng isang pag-ibig na nagtagumpay laban sa galit. Ang mga tao sa paanan ng bundok ay muling natutong makinig sa kalikasan. Tuwing umaga, ang mga bata ay nag-alay ng bulaklak sa paanan ng balit, habang ang matatanda ay nagdarasal ng pasasalamat sa mga espiritung nagbantay sa kanila. Sa bawat pag-ihip ng hangin, tila naririnig pa rin ang himig ng isang awitin. Malambing, mapayapa, parang tinig ni Maria na nagbabantay mula sa itaas. Ang batang babae, ang huling tagapagmana ng kwintas, ay lumaki bilang tagapangalaga ng bundok. Hindi siya isang diwata, ngunit sa kanyang presensya, ang mga bulaklak ay namumulaklak kahit sa tagtuyot, at ang mga hayop ay lumalapit ng walang takot. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, umakyat siya sa tuktok ng Makiling, sa parehong lugar kung saan unang umiyak si Maria. Tumigil siya at tumingala sa langit. "Natapos na, inay." Mahina niyang wika. "Ang iyong luha ay naging ulan ng buhay." Sa sandaling iyon, ang hangin ay humaplos sa kanyang mukha. At sa ulap, nakita niya ang dalawang anino, magkahawak kamay, nakangiti, at dahan-dahang naglalaho sa liwanag ng buwan. Ang bundok ay tila huminga, isang huling buntong hininga ng kapayapaan. At mula noon, ang Makiling ay hindi na tinawag na bundok ng sumpa, kundi bundok ng pag-ibig. Isang lugar kung saan ang galit ay napalitan ng kapatawaran, at ang luha ng diwata ay naging biyaya ng lupa. Tuwing may bumibisita sa bundok, madalas nilang maramdaman ang kakaibang katahimikan. Ang uri ng katahimikang hindi nakakatakot, kundi nakapagpapagaan ng loob, sapagkat sa bawat patak ng ulan, sa bawat ihip ng hangin, sa bawat bulaklak na muling sumisibol, nandiyan pa rin si Maria Makiling. Hindi bilang sumpa, kundi bilang gunita ng isang pag-ibig na hindi kailanman naglaho.